Kada taon, hindi bababa sa sampung bagyo ang nananalasa sa Northern Luzon. Isa sa mga labis na naaapektuhan dito ang probinsya ng Pangasinan. Kaliwat kanan ang mga pagbaha at iba pang epekto ng bagyo. Para mas mapalakas pa ang kahandaan ng probinsya ng Pangasinan sa mga kalamidad, pinirmahan ang Memorandum of Understanding sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan at ng lungsod ng Pasig.
Outlines the cooperation between the Pasig City Disaster Risk Reduction and Management Office and the Pangasinan Provincial Disaster Risk and Management Office. It focuses on providing disaster relief services, fostering coordination.
Nakapaloob sa M O U ang pagtutulungan ng dalawa para sa kahandaan sa mga sakuna sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga ideya.
Mawa-widen yung ating ah, network na una kasi ah, sila naman sa highly urbanized ah, area, tas tayo naman ah, malawak na land area naman. No? Hindi man ganun ka congested yung ating mga lugar, ah, pero yung, yung lawak, no? Yun naman ang challenge sa atin. So we learn from each other.
I think this is a very good partnership uh, between Pangasinan and uh, Pasig. Uh, it will be good to facilitate the exchange of best practices uh, with regard to uh, D R M. Kung may maganda kayong ginagawa, dapat namin tularan. Ganun din naman, pag may maganda kaming practice, ay pwede rin pong, uh, hindi rin kami dapat madamot na i-share uh, sa iba yon. So, uh, these kinds of partnerships uh, facilitate that kind of um, partnership and relationship. Uh, talagang dapat ganun ang ginagawa.
Bukod dito, handa ring maging magkaagapay ang isa't isa sa pagresponde at maging sa pagbibigay ng tulong na kakailanganin tuwing may sakuna. Pero ang mas pagtutuunang pansin, ang mga trainings at seminars sa mga kawani ng D R M Ms.
Uh, alam mo, sa budgeting ng ah, D R R M Os natin, seventy percent is ah, preparation. No? So malaking bagay ang preparation because prevent prevention is always the key. Hindi yung pag andyan na yung bagyo, andyan na yung, ah, yung lindol, andyan na yung anumang kalamidad, doon lang tayo kikilos, hindi. Yung pre- yung preparation is ah, where the bulk of the work is.
Training ng mga staff natin, uh, D R M best practices, pag-aayos ng mga, paghahanda ng mga equipment, lahat yan, ano, yung mga contingency plan natin.
Isa rin sa pinag-usapan ng paghahanda sakaling tumama ang The Big One o paggalaw ng Marikina Valley Fault Line na maaring magdulot ng magnitude seven na lindol. Pinag-aaralan na rin ng probinsya ng Pangasinan ang pagtatayo ng kanilang command center.
So lawak ng ating probinsya sa dami ng ating mga mga constituents, ay, ay kailangan magkaroon tayo ng mga ganyang um, facility.
Hiling ngayon ng gobernador, kooperasyon ng bawat L G U para na rin sa kaligtasan ng mga mamamayan ng probinsya ng Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.